Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong ten sentimo coin na year nineteen seventy-two, Francisco Baltasar old coins. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred twelve K followers sa atin at maraming salamat. Yung nakalagay po na one hundred twelve K, ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Masaya po ako dahil umabot po tayo sa ganito at mas marami tayong matutulungan dahil dito. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na ten sentimo coin na year nineteen seventy-two. Ito po yung binibili ko sa halagang five thousand pesos. Basta makakakita ka ng ganitong klaseng barya na old coins. Yung ganitong ten sentimo coin, kahit anong taon pa yan mga kabarya, basta makakakita ka ng ganitong old coins na dalawa ang ulo. Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong ten sentimo coin na year nineteen seventy-two, Francisco Baltasar old coins. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred twelve K followers sa atin at maraming salamat. Yung nakalagay po na one hundred twelve K, ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Masaya po ako dahil umabot po tayo sa ganito at mas marami tayong matutulungan dahil dito. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na ten sentimo coin na year nineteen seventy-two. Ito po yung binibili ko sa halagang five thousand pesos. Basta makakakita ka ng ganitong klaseng barya na old coins. Yung ganitong ten sentimo coin, kahit anong taon pa yan mga kabarya, basta makakakita ka ng ganitong old coins na dalawa ang ulo. Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong ten sentimo coin na year nineteen seventy-two, Francisco Baltasar old coins. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred twelve K followers sa atin at maraming salamat. Yung nakalagay po na one hundred twelve K, ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Masaya po ako dahil umabot po tayo sa ganito at mas marami tayong matutulungan dahil dito. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na ten sentimo coin na year nineteen seventy-two. Ito po yung binibili ko sa halagang five thousand pesos. Basta makakakita ka ng ganitong klaseng barya na old coins. Yung ganitong ten sentimo coin, kahit anong taon pa yan mga kabarya, basta makakakita ka ng ganitong old coins na dalawa ang ulo.